Ano po ba ang kahulugan ng Vicarious Filii Dei sa korona ng Santo Papa, Bro JD? Yes, pero bago sa lahat, no, shout out ko lang si Sister Ninita Kadiog. Sabi niya, "Good eve po, Brother John Ray, watching from Bauko Mountain Province." Yan. So, ang unahin ko sigurong sagutin dito, to madali lang to, si Sister Derecho, Jeffren, brother ba to? Jeffren Derecho. Sabi niya kasi, "Good eve, Brother John Ray. Pwede ba mag-blessing ng bagong bahay ang kaabag?" Bro Angel?
La, Bro Angel, pwede ba daw mag-blessing ng bagong bahay ang kaabag?
Hindi yan kaabag sa simbahan na ako, ah.
Ay, akala ko kaabag ikaw eh. Oh, yun, yun. Yeah, Brother Angel, go ahead, Brother Angel.
Kala ko pwede ba mag-blessing si Bro John Ray?
<laughs> Mga lay minister ang ibig niyang sabihin dyan.
Ah, lay minister, ayun.
Ayun, so, yun, linawin natin. So, okay. Siyempre, no, <laughs> talagang basically, requirements talaga mga pare. Even binyag pare, di ba? So, maalala niyo. Even blessings ng mga patay, mga pare yan. But, tandaan natin, dahil sa sobrang dami ng mga ano, kaya nga, even before, basically po, ang pari lang ang pwedeng magbigay ng communion. Okay, walang lay minister noon, ng panahon ng ano, no. Actually, ngayon, dun sa isang ano, dun sa isang pinagsisimbahan namin dito sa isang American base dito, talagang napakarami nagsisimba. Siya lang mag-isa, ayaw niya, wala siya lay minister, no? So sabi ko, ang ano no, na accent, hindi no, ang hirap sa kamay, no, dahil nga ang tagal niya naka ano, siya lang mag-isa, no? So basically ganun po 'yun. Pero dahil nga sa demands ng sa dami ng mga parishioner, dami ng mga demands ng mga tao, with the authority po na given, no, to the lay ministers, pwede na po ngayon yan. Kahit nga ako, naranasan ko yun, nag-bless ako ng lay minister pa ako sa Pilipinas. Nag-bless ako ng patay, no, at yung nag-ano kami ng konting ano ng ebanghelyo ng araw na yon, at ako nga nagbigay ng konting homily din, no. So kasama ko yung isang lay minister. Natuwa nga yung ano, para daw ano din, para sila nagmisa din, no? <laughs> Nung ako na nagbigay ng konting ano, pagninilay. At ayun, tapos sabay basbas, no, yung proseso noon, pati yung prayer noon, binigay ni Father. So, With the dispensation, ang tawag ng dispensation, with the dispensation of the priest po, wala po problema yung kapatid. Even binyag, no? Kapag ka talaga sinabi ni ano, o ikaw na mag-ano ng binyag, pwede po yun. Mga deacon, mga laiko. Kapag sinabi talaga na ni Father, pwede po yun, kapatid, or ni Bishop. So, yun nga, no? With the authority that was given to the lay minister na talaga hindi siya available, ibibigay niya sa ibang tao. Pwede po yung kapatid. Wala pong problema yun.
Yan, maraming salamat, Brother Angel. At dito naman, Bro Jando, ikaw siguro ang pasasagutin ko nito, Bro Jando.
Ano yan?
Galing kay Observer Sam TV. Ang tanong niya kasi, Brother Jando, ano po ba ang kahulugan ng Vicarious Filii Dei sa korona ng Santo Papa, Bro JD?
Unang-una, walang Vicarious Filii Dei sa korona ng Santo Papa. Yan ang pinakauna dyan. Bakit?
Pakita mo muna yung live na mukha mo, bro.
Ah? Nagsusuklay kasi ako kay Divina.
<laughs> Sige. Patuloy, bro.
Wait lang, wait lang. Ito, yan. Okay. Vicarious Filii Dei. Inaamin niya ng na? Inaamin naman niya ng ano, ng kanilang The Ministry Magazine na wala talaga sa corona ng Papa yung Vicarious Filii Dei. Wait lang ha. Saan ba yung isa rito? Ito. Try natin, tingnan natin dito ha. Sa pakita ko lang muna, buksan ko muna yung ano. Teka ha, footage shows, Seventh Advent, commentary. Saan ko ba nailagay yun? Leroy Fromm? Ah, ito. So, pakita natin ito sa screen. Yan. Yung kanilang, saang page ba yun ha? Hanapin ko muna yung term dubious. Dubious. Hanapin ko lang. Term, ito. Ayan. Tingnan ninyo ha. Babasahin ko dito. Ayan o. Palakihin ko lang yung word. Ayan. Nakikita ba sa screen? Ito sabi. The query column, Bible Questions and Worker Problems. Ito ay sa kanilang aklat, The Ministry Magazine. Dubious Pictures of the Tiara. Is there any genuine picture of the papal tiara bearing upon it the inscription Vicarious Filii Dei, which some of our evangelists show on the screen discussing the mark of the beast? Ito sabi.
Ito ay The Ministry Magazine, November 1948. Okay? Each pope, okay, each pope, like any other sovereign, has his own tiara, which is the papal crown. There is therefore no one tiara that is worn by the full succession of papal pontiffs. Moreover, personal examination of these various tiaras by different men back through the years and a scrutiny of the pictures of many more have failed to disclose one engraved with the inscription Vicarious Filii Dei. Sabihin, walang nakapagpatunay kahit isa na merong tiara na may inscription na Vicarious Filii Dei. There is none such definitely known to exist. As heralds of truth, we are to proclaim the truth truthfully. No fabrication should ever becloud our presentation of the truth. The present truth of the threefold message is so overwhelming in its logical appeal and so inescapable in its claims that it needs no dubious evidence or illustration to support it. Recourse to any unreliable and fraudulent evidence discounts the very message that we are commissioned. Ano? We are commissioned of heaven to give to men and reflects upon the honesty of the messenger. Years ago, eto na yung kwento. Years ago, one of our prominent evangelists when in Rome, meron silang evangelist na nakapunta sa Roma, secured some impressive pictures of one of the papal tiara. Kumuha ng litrato ng isa sa mga tiara. But the photographs were without any wording. Photographs were without any wording. Ang litrato ng tiara walang wording of any sort on any one of the three crowns. Yung tatlong korona, walang nakalagay front or back na inscription. Later, ha? Later, ano ibig sabihin ng later? Sa kahuli-hulihan, an artist, isang pintor, in attempting to re-illustrate one of our standard books on the prophecies, took these genuine photographs. Isa sa kanilang mahilig yung artist o pintor, no? Kumuha ng genuine photograph, litrato of a plain tiara, oh? Genuine photograph of a plain tiara and lettered upon it. Ang artist na mismo ang naglagay ng letra Ang artist ng Seventh-day Adventist ang naglagay ng letra. Sa madaling salita, walang tiara ng Santo Papa na may nakalagay Vicarious Filii Dei. Sino ang naglagay? Seventh-day Adventist mismo. Ang tawag dyan sa ating panahon ngayon, planted evidence. No? Genuine photograph of a plain tiara and lettered upon it the three words Vicarious Filii Dei, one on each of the three crowns. On the premise that such was the name the POPE bore, and if it were not actually on the tiara, wala talaga siya sa tiara. It might well be by the way of illustration, one of our leading publishing houses and the General Conference to whom the altered photograph was submitted. So, sinubmit yung altered photograph. Emphatically rejected it as misleading and deceptive. Sa madaling salita, doon pa lang sa General Conference, nireject na siya bilang deceptive. Ano yung deceptive? Kalokohan. Kamangmangan. Kinilala siya ng General Conference na panliligaw, misleading and deceptive, kamangmangan, kalokohan, kabulastugan, and refused to allow its use at pinagbawalan ang mga membro na gumamit ng naturang litrato. Regrettably, sa kasamaang palad, some of our evangelists who do not have all the facts and to whom the appeal of the moment has sometimes outweighed the ethics of the case, and who perhaps have not thought through the fraudulent character of such plausible but specious evidence, have occasionally continued to use this or a similar fabrication. Sa kasamaang palad, marami sa kanilang evangelista na walang alam sa mga pangyayari, patuloy na ginagamit ang peke na litrato ng tiara. In the name of truth and honesty, this journal protests any such use by any member of the Ministerial Association of the Seventh-day Adventist Denomination, huh? Of which the ministry is the official organ. Truth does not need fabrication to aid or support it. Its very nature precludes any manipulation or duplicity.
We cannot afford, no? We cannot afford to be a party to any fraud. The reflex action upon our own souls should be a sufficient deterrent. We must never use a quotation or a picture merely because it sounds or looks impressive. We must honor the truth and meticulously observe the principle of honesty in the handling of evidence under all circumstances. Sa madaling salita, inaamin ng The Ministry Magazine na yung litrato daw ng tiara ng Santo Papa na may nakalagay na Vicarious Filii Dei, nang ibig sabihin, Vicar of the Son of God, ay peke. Wala sa tiara. Sila ang umimbento, sila ang nagsagawa, sila ang nagmaniobra. Tapos ipinalilitaw. Gaya ng sinabi ni Dan Maasin na noong unang panahon, meron daw Vicarious Filii Dei ang tiara ng Santo Papa, pero inaamin ng kanilang libro, wala dahil peneke lang pala nila. Yan ang aking sagot, Brother Junre.
Grabing sagot yun. Mag-SDA pa kayo.
<laughs> Yan. Sige, mag-SDA pa kayo. Tama ba o hindi mali?
<laughs> Iglesia ng kalukuhan yan dyan, do. <laughs> No? Yun, sino yung nagtanong? Si Brother Observer Sam TV, no? Ang napakagandang sagot ni Brother Jando at dadagdagan ko na lang, never nagkaroon ang Santo Papa ng titulo na Vicarious Filii Dei. Never yan. No, nakasulat man o wala, hindi yan titulo ng Papa. Ang titulo ng Papa, Vicarius Christi. Yan ang isa sa kanyang titulo. Meaning, Vicar of Christ. Hindi po Vicar of the Son of God. Hindi po yun ang titulo ng Santo Papa, kapatid, no?